Hello mga sano, mga sana, mga amigo at amiga. Ngayon magluto ulit tayo ng tulingan kasi noong isang video ko may nag-comment doon regarding sa tulingan. Ngayon, bakit siya pinagbawal ng bagong panganak? Kasi sabi ng mga manghihilot noon, pag mga isdang madugo, bawal sa mga bagong panganak kasi daw nakakabinat. Kasi yung mga ganitong isda, di ba guys, madugo siya. Tingnan mo ngayon, pagkatapos ko maghiwa, di ba, ang daming dugo. Kala mo may sinaksak eh. Kaya yun ang dahilan na bawal sa mga bagong panganak. Kasabihan yun noon. Ngayon, wala nang naniniwala. Kasi yung mama ko no, pag bagong panganak, hindi pinapakain ng isda, kundi nilagang manok. Mag-ano kami ng manok mga isang buwan bago manganak si mama. Nilagay sa kulungan, pinapakain. O, di ba? Ang daming dugo, oh. Tingnan nyo naman, ang daming dugo. Nagkalat sa ano eh. Diyan sa hugasan. Sa hugasan. Pero yung mga bituka at hasang, hindi ko siya tinatapon. Pinakain ko sa mga mingming ko. Pero hinugasan ko muna bago niluto yung mga hasang at saka yung bituka. Tapos nilagyan ko na ng asin. Tingnan mo, ang daming dugo. Oh. Yan ang kasabihan noon na bawal paulam sa mga bagong panganak, kakabinat. Ito natin matapos. Yan. Ngayon, prituhin natin. Kasi ulamin ko siya sa pananghalian. Prito-prito. Ang sarap to ah. Pinritong tulingan. Nilagyan ko na siya ng gulay. Madali lang siya guys. Pagprito. Bagong bili yung gas eh. Ang mahal ng gas, 1,035. Ano ba yun? Uy! Ano nangyari sa mundo natin? Yan. Sinubukan ko. Nakadikit pa sa kawali. Kaya, sikat natin. Yan. Tingnan mo siya kahit piniprito siya, may dugo siya. Kahit maghugas na hugas sa kanina. Actually guys, maraming beses ko hinugasan yun ha. Ang hirap kasi mag-video pag mag-isa lang eh. Yan. Baliktarin natin kasi malapit na masunog sa kabilang side. Yan. O, di ba may dugo siya, lumalabas yung mga dugo. Yan.
Masarap magprito pag maraming mantika. Pero cholesterol guys. Nagagamot si Lolo ng pang-cholesterol. Okay lang, ngayon natin na ulit after 3 months, ngayon ko nagluto ulit ng tulingan. Ayun, mag-init din ng tubig. Ngayon guys, ang isabaw ko dito is hugas bigas. Yan, o hugas bigas yan. Yung second hugas, pangalawang hugas ng bigas. Yan ang pangsabaw ko. Ilagay ko yung sibuyas saka luya. Wala kasi akong kamatis eh. Takpan natin at pakuluin. Pakuluin, <laughs> pakuluan. Pakuluan. Yan, kumulo na siya. Baka magtaka kayo bakit bumula-bula. Siyempre hugas bigas yan eh. Ngayon, ilagay natin yung pritong isda kanina na tulingan. Maglagay ko ng 3 piraso. Di ko inubos yun. Ayan, halo-halo lang, halo-halo. Ilagay ko yung ngayon ng ano, yung pinakatangkay ng pichay. Pinakapaa ng mga pichay ba? Ayan. Ngayon, ako kasi nagluto, nilalagay ko yung asin, paminta, ay basta sa bago, sabay siya sa pagluto. Yan, asin konti. Konti ba yun? Isang kutsarang asin. Lagyan ng pamintang powder. Naka-plastic lang yan guys. Maglagay ng tak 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 na isang katutak. Halo-haloin lang natin ng konti ngayon. Takpan natin para mabilis kumulo. Gastos sa gas. Yan, buksan natin ulit kung ano na ba, okay na ba siya. Yan, okay na. Ngayon, ilagay natin yung ano, yung pinakadahon ng pichay at saka may kapiranggot na malunggay. Wala ko na makuha malunggay. Wala ko makuha tanglad eh. Wala kasing tanglad. Masarap sana pag may tanglad. Pag Bisaya, alam nyo naman, tanglad ang katapat pag Bisaya eh. Takpan natin para madali mano, kumulo. Ayan, tingnan natin ulit kung okay na ba siya. Ayun, ang bango-bango na yan. Kasi yung prito kasing isda, yun ang nagpapano ng bango. Kaya guys, luto na siya. Kaon na. Salamat sa inyong suporta dyan. Bye-bye.